Kaya ito.
Oh, bahala ka. Hindi na kita bibigyan.
Ano pinagkaiba tayo?
Di ba tayo sabi mo kanina, para kang nayayanig pag naglalakad?
Ikaw.
Parang, anong, anong tawag doon tayo? Yung sabi tayo kanina?
Ha?
Nahihilo, parang nakalutang sa hangin.
Ano matutumba?
Parang nakalutang sa hangin.
Ngayon okay na, wala nang.
Kung gusto mo, magmula sa eight, nine, ten. Kung ayaw mo, thirteen to seventeen. Bahala ka. Basta't Martes. Kung gusto mo mabilis, ha, Martes lang namin yun.
Ngayon tayo, okay na yung pakiramdam mo tay.
Ikaw ang pipili.
Yan si tatay nagpapasalamat sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Binigyan na ng kasagutan ng kanyang karamdamang sakit.
Pangalan, te, pakisambit. Ako po, ama, ay si...
Ay, ang sakit niyo po tatay ay elements, yung mga hindi hindi mo nakikita. Ngayon tay, nakalas na yun tay, at okay na yung pakiramdam mo. Na, sinasabi mo ay nung pagpasok mo ay parang nakalutang ka sa ere at para kang lagi nasakit ang ulo mo tay. Ngayon tay, ayos na po. Yan tay. Pinagaling ka tay ng iyong pananampalataya kay Kristo tay. Salamat po sa inyong pagtitiwala tay. Ingat po kayo tay pag-uwi tay ha. Ito kanyang girlfriend. At ang kanya, kanilang anak. Ito po. Salamat tay. Bye-bye. Thank you so much.
Mo kanina, abutin mo.
Thank you po Lord.
Yan, tapon.